Magandang tanghali, magandang umaga. Magginataan ako ng gabi, guys. Ano ako ng ano, guys. Dito kami sa tirahan namin bago sa bundok, guys. Maggata ako ng gulay. Lagyan ko ng ginataang gulay na gabi. Hi guys, dito kami sa bagong tirahan namin sa bundok, sa bukid. Nagluto ako ng ulam, guys, oh. Ginataang gabi, guys. Guys, oh. Yung tinanim kong gabi noon. Nag-harvest na ako, guys. Thank you for watching.